Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po? Tayo po ay nagpapasalamat sa panibagong pagkakataon na tayo po'y magkasama-sama dito po sa ating programang Kamalayan. At ito nga po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At para po sa ating pag-aaral ay pagpapatuloy natin yung topic tungkol po sa mga problema. No, alam naman natin na ang problema po ay dumarating. No? Talagang maraming uri ng problema. Pero nais po nating pag-usapan sa pagkakataong ito ang ugnayan po ng problema at yung ating pagpapahalaga. Pero bago iyon, nais ko pong ibaling yung ating atensyon sa sinasabi ng banal na kasulatan sa Romans chapter 5, na kung saan, pag tayo daw po ay merong problema, ang sabi po roon, maging pagkakataon ito para tayo po ay magalak. At isa po sa kanyang dahilan ay dahil ito po ay merong pakinabang. At yung pakinabang na iyon ay paglago. Ngayon, kung anong uri ng paglago, siyempre depende kung anong problema yung ating kinakaharap. Ngayon, bakit po mahalaga ito? Bakit importanteng talakayin ito? Sa Bible kasi, ang panahon po ng problema ay pagkakataon para masiyasat natin ang ating sarili. Tayo ho ba ay namomroblema dahil halimbawa kung sa pera, kulang ba ang pera o waldas ba sa pera o hindi ba tayo marunong mag-manage ng pera? Ayan. Kasi lahat yan pwedeng panggalingan eh, di ba? Merong namomroblema kasi kulang. Merong namomroblema kasi waldas. Meron namang namomroblema kasi hindi po tama yung allocation ng resources. So, ibig sabihin, pwede mo siyang i-categorize as a financial problem, pero ang solusyon po sa bawat isang nabanggit, at marahil marami pang ibang uri, ay iba-iba. Siyempre, kung ang problema kulang, ang iyong tinatangkilik, then ang solusyon doon ay kailangan madagdagan. Kung ang problema naman po ay waldas, so siyempre, ang issue doon ay hindi yung pagdagdag lang ng kita, kundi mahalaga po na mabawasan yung pagiging waldas. Kung ang issue naman po ay mismanagement ng resources, then kailangan pong matutunan yung proper stewardship of resources. So, in other words, kung ano po ang problema, may kanya-kanyang solusyon. Pero pag tiningnan nga naman natin, para bang sa unang tingin, ito po lahat ay financial problem or issue.
Pero kagaya po ng aking nabanggit, maaaring iba ang pinagmumulan. Ganun din pagdating sa kalusugan, di ba? May sakit. Bakit may sakit? Yan, ito ho ba ay dahil sa kapabayaan? Ito ho ba ay dahil sa hindi nagpapa-check up o marahil ay may pagkakataong i-improve ang kalusugan pero hindi ginawa? O ito ba'y sa kabila ng ginawa mo naman ang iyong bahagi at responsable ka sa kalusugan, eh sadyang nagkasakit? Siyempre magkakaiba yan, iba-iba rin ang solusyon. Kaya lang, siyempre, pag tiningnan mo sa unang tingin, lahat yan ay health problems, di ho ba? Pero yun nga, iba-iba ho ng solusyon, iba-iba ng dahilan kung bakit nagkaroon, at may iba-ibang aral o lesson na dapat matutunan mula sa bawat isa doon. Ngayon, dito po sa ating pag-aaral ngayon, ang gusto ko pong makita natin ay yung ugnayan po ng tinatawag nating problema at saka pagpapahalaga. Ano ba yung bagay na tinuturing nating mahalaga? Bakit importante ito? Ito po ang paglilinaw natin. Tayo po'y namomroblema kadalasan sa mga bagay na sa atin ay mahalaga. Sa madaling sabi, pag ang isang bagay ay hindi ganoon kahalaga sa iyo, kahit na ito po ay pwedeng problemahin, minsan di tayo affected. Kumbaga, maliit na bagay o kaya hindi ganun kaimportante, kaya nating i-let go, di ho ba? Halimbawa po, no, isang gamit na hindi naman ginagamit at mura lang naman, para bang iniisip mo kaysa yung laki ng pag-aalala mo, eh, ibubuhos mo ron, eh, hindi mo nga ginagamit at hindi naman kamahalan, minsan siguro isipin natin, hindi ko na po problemahin ito dahil hindi sulit problemahin, di po ba? So, kaya ko po nabanggit yan para ma-establish sa atin na yung ating mga pinapahalagahan ay may direktang ugnayan sa ating pinoproblema. Ngayon, bakit importanteng matutunan ito? Dahil ang realidad po, mga kapatid, may mga pagkakataon sa ating buhay na kaya ho tayo namomroblema dahil yung pinapahalagahan ng ating Panginoon, ng ating Diyos, ay iba sa pinapahalagahan natin. So in other words, kaya ho tayo nagkakaroon ng mabigat na pananaw sa mga pinagdadaanan ay sa kadahilanan po na baka naman sa Panginoon hindi yan ang dapat mong pahalagahan. Pero yan ang iyong pinapahalagahan. So dahil doon, hindi mo ngayon makita ano ba yung gustong i-establish, i-develop ng Panginoon sa iyong buhay dahil pinoproblema mo yung lesser things. O baka nga hindi lang lesser things, mga bagay na dapat talaga totally and completely hindi na natin binibigyang pansin. So, kailangan pong magkaroon ng alignment ngayon. Naalala ko tuloy yung sinabi ng aking mentor sa akin, quoting it from An American preacher. Sabi niya, be not afraid of failing. Be afraid of succeeding at things that do not really matter. Huwag daw tayong matakot mabigo. Ang mas nakakatakot daw, yung magtagumpay ka, pero nagtagumpay ka sa mga bagay na walang kwenta o kabuluhan. Anong ibig sabihin noon? Sa bawat endeavor para magtagumpay, alam naman natin, gagamit ka ng oras, uubos ka ng lakas, magbibigay ka ng panahon, magsasakripisyo ka, di ba? Ibig sabihin, ang daming trade-off. Meron tayong pinagpapalit. Minsan yung panahon sa pamilya nawawala dahil napupunta ngayon dun sa pinaglalaanan. Minsan yung kalusugan nasasakripisyo dahil nakatuon doon sa pinaglalaanan. May mga pagkakataon naman na masyado tayong nagiging abala sa kung ano-anong bagay at nasasakripisyo natin yung ilan na talagang dapat sana mas importante. So yun nga ang masaklap doon, pag napili nating isakripisyo yung mas mahalaga sa paningin ng Diyos at ang mas pinoproblema natin, pinaglalaanan natin ng oras, lakas at panahon, ay yung mga bagay na hindi dapat iyon ang maging tuon. So yan ang magiging hamon ngayon dyan. Kaya napakahalaga na ating makita, na ating maunawaan, na ating ma-evaluate. Ito bang aking pinoproblema ay mga bagay na dapat problemahin? Ito ba ay talagang mahalaga sa ating Diyos? O ito ba'y hindi importante? At bakit ito ang aking pinapahalagahan? So bakit mahalaga ito? Naalala ko yung sinabi ng isang author. Sabi niya, ang goal ng Panginoon sa ating buhay is character development. Now, kadalasan daw ang tao, ang goal natin sa sarili natin is comfort. Gusto natin komportable, walang problema, walang pabigat. No? Naalala ko tuloy yung aming anak na enroll po namin dati sa isang mathematics class na ang paliwanag sa amin, magsisimula sa madali, hihirap, dadali, hihirap ang lesson, dadali, hihirap, so on so forth. Now, nung inexplain sa amin kung bakit, napakagandang lesson ang aking nakita ron. Sapagkat ang sabi niya, kaya po madali dahil mag-uumpisa tayo sa pinaka-basic, mga bagay na dati nang alam ng inyong anak at napakasimple para sa kanya. Dadali, madali. Ngayon, kaya po hihirap dahil habang tumatagal, patataasin natin yung antas ng lesson hanggang umabot dun sa alam na niya at hanggang lumampas doon sa alam na niya. Ngayon, ang sabi niya, at that point, pahirap na po ng pahirap. Pero sabi niya, dadali po ulit yan. <laughs> Papaisip ka, no? Bakit naman dadali? At ang paliwanag niya, kaya po yan dadali ulit ay dahil po ganito.
Tuturuan namin ang inyong anak ng mga pamamaraan. Pag natutunan niya ito, yung dating mahirap, ngayon magiging madali na. Aba, now it makes sense. Hindi siya dadali dahil padadaliin yung lesson, dadali siya dahil iaangat yung antas ng kasanayan at kaalaman. At pag tumaas yung antas ng kaalaman at kasanayan, dadali. Hindi dahil bumaba ang lesson, kundi dahil inangat yung kakayahan. At yan po ang hamon para sa atin. Kaya nga po kung ating iuugnay dito sa ating pinag-aaralan, tayo kaya gusto natin ng comfort kasi hindi natin kadalasang nakikita yung value ng growth. Di ho ba? Para bang kadalasan po ayaw na nating mahirapan. Ganyan ang tao eh. Ang hinahanap lagi natin, sabi nga, is the path of least resistance. Kung saan madali, kung saan maginhawa, kung saan walang problema, kung saan komportable, yan kadalasan ang pinipili. No? Ayaw na natin yung mahirapan. Sabi nga, pamisan ang irony pa nga nito, gusto naman natin talaga ng growth. Ang ayaw lang natin yung hirap. Eh, alam naman nating magkasama yan. Hindi naman lalago na wala yung mga challenges and difficulties, di ho ba? Kaya nga, kung mapapansin mo, what separates the others from the rest ay dahil sila ay willing na harapin yung mga problema. Naalala ko ang isang author, no, na si Samuel Chand. Ang kanyang sinulat naman ay tungkol po sa leadership pain. Sabi ko, baka kakaibang topic, ano? So, very interesting. So, inaral ko ang kanyang mga libro. At isa po sa mahalagang sinabi niya doon na karamihan sa mga leaders ay hindi nakikita yung value ng tolerance for pain. Ibig sabihin, may mga iba na madaling sumuko pag nahirapan na, pag komplikado na, pag mabigat na. Pero yung mga nagtatagal, nagtatagumpay at naiiba kumpara dun sa iba, ay yung mga kayang harapin, solusyonan at willing na matuto sa mga mas malalaking hamon. Naalala ko nga isang beses nag-speak yan sa isang seminar at ang katanong-tanong ba naman niya sa mga kapastoran, gaano karaming miyembro ang gusto mo? Ay, wala naman siyang sinabing kung ano mang kondisyon, basta sabi lang niya gaano karami. Di siyempre, kanya-kanyang sagot, ano? Yan, nag-umpisa yung mga mas nahihiya muna. 100, 200, 300. Aba, sabi niya, yan lang ba? O, di naglabasan ngayon yung matataas ngayon ang numero. Ba, may mga nagsabi na 1,000, 2,000, 20,000, etc., etc. Kasi ang tanong lang naman niya, gaano karaming miyembro ang gusto mo? Ngayon, eto na ngayon yung twist. Ang sabi niya, halimbawa, o kunwari, 10% ng iyong member ay sakit sa ulo. Okay, kunwari, no? Kasi pwedeng lumampas eh. <laughs> Pero sabi niya, kunwari, 10%. Okay.
Ito ang point niya. Kung meron kang 100 miyembro, ang kailangan mo lang kaharapin na mga masasakit sa ulo ay 10%, 10 lang. So, kayang-kaya yon, 10 lang eh. Kaya lang, habang lumalaki ang numero, 1,000, yung 10% ng 1,000 is 100. So, kaya mo bang i-deal yung 100 na pasakit sa ulo? Siyempre, kung 10,000, 1,000 yung masakit sa ulo. So, ang point lang naman niya doon, yung katotohanan na habang lumalago, siyempre may mga growth-related problems na habang tayo po ay lumalago, ito po'y dumadami rin. Kaya nga, ang tanong niya bandang huli, okay, gusto mo ng 10,000, pero kaya mo ba ang 1,000 na problema? Yun, doon mo na marirealize na madaling mangarap pero hindi lahat ay merong kahandaang harapin ang mga hamon na kinakaharap. Di po ba? Kaya nga, yan ang challenge talagang napakalaki. Kaya importante po na ating ma-realize, mga kapatid, na maging sa ating ugnayan sa Panginoon, iba yung kanyang pinapahalagahan. Gusto niya tayong palaguin. So ang path para lumago ay sa pamamagitan po ng mga challenges na ating kinakaharap, di ho ba? Sa halos lahat ng larangan, makikita mo ito. Halimbawa, sa gym, pag nagpunta ka, ay nako, karamihan po na nakapaskil, nakalagay, no pain, no gain. <laughs> So alam na alam natin, ano, kung gusto mong mag-bulk up, eh, no pain, no gain. Eh, kailangan harapin mo yung pain para ma-experience mo yung gain. Ano ho? And then, pag tiningnan po natin sa pag-aaral, ganun din. Marami ho ang hinahanap yung madali. Eh, sabi nga ng isang author, the reward for doing something that is easy is that it is easy. Yun na yun. Huwag ka na humanap ng iba pang reward. Yun na yung reward mo, na madali. Kaya lang, ang problema, pag puro madali ang gusto natin, dahil lahat yun ang gusto, you become average and ordinary. So, gusto ng Panginoon palaguin tayo. Ang problema po, hindi sa lahat ng pagkakataon, binavalue natin yung character development and even growth. Many times, sinasabi natin gusto natin, pero kadalasan po through actual experience, iniiwasan natin yung mga bagay na magpapalago. We are not willing to grow and learn. Kaya nga, ang pinag-aaralan natin ngayon, ano ba yung ating pinapahalagahan? At saka bakit tayo namomroblema? Tingnan niyo po, Sa larangan ng business, kung ikaw ay negosyante, kadalasan pagka pinag-uusapan yung salitang lugi, ang point of reference natin is financial. Lugi ako. So, nire-refer niyan, generally speaking, ay yung pong kalugihang pinansyal. Very seldom do we associate that word, lugi, sa spiritual. Di ho ba? Kaya may mga times you will sacrifice activities sa church, your personal time with God, your devotion. Bakit po? Alang-alang sa financial gain. Dahil yun ang mahalaga sa iyo eh. Yun ang hindi nagpapatulog sa iyo. Pero ang hindi natin nakikita, what are my spiritual losses? Because I chose yung bigyan ng mas maraming panahon at maging problemado sa mga bagay na pinansyal. Now, hindi naman natin sinasabi ho na masama yung pag-isipan natin yung mga financial. Hindi naman ibig sabihin magpabaya tayo doon. Ang ibig ko lang sabihin, mga kapatid, pag yan na ho ang laging nagbibigay ng problema sa'yo, yan na lang iniisip mo, yan na lang ang pinaglalaanan mo, at yan na lang po ang talagang, kumbaga, it makes you upset, it affects everything else that you do, abay, kinakailangan magsiyasat tayo. Baka mamaya pati spiritual life natin apektado na dahil sa financial loss. So, ibig sabihin, mas matimbang sa atin ang finances kaysa sa spiritual. Kaya nakita nyo po, yan ang magiging problema eh. Pagka hindi natin talaga siniyasat ang ating sarili, baka namomroblema ka sa isang bagay na hindi mo dapat talaga problemahin. Hindi ba naalala nyo yung parable of the sower o yung manghahasik? Hindi ba merong naghasik, may nahulog sa daan, may nahulog sa mabato, sa matinik, sa matabang lupa. Di ho ba nung sinaad yung tungkol sa nahulog sa matinik, paano ito pinaliwanag? Sumisimbolo sa buhay ng isang tao na naging abala sa mga material na bagay, pagpapayaman, na dumating sa punto na yung mga bagay na espiritual ay hindi na pagtuunan. Kaya ang resulta, walang pamumunga. So mapapansin mo, talagang pagka ang pinoproblema mo ay puro pinansyal, pag namroblema ka sa pinansyal, pinapabayaan mo yung espiritual. Ganyan ang nangyayari. Kaya minsan makikita mo, wala ka ng time for God, no? Busy. At minsan ay may time ka man, hindi ka makaisip ng tama tungkol sa Panginoon. Bakit? Kasi nga, pag namroblema ka sa pinansyal, lahat damay-damay na.
Kaya mapapansin mo, talagang ugnay na ugnay yung pong ating mga pinapahalagahan sa ating pinoproblema. Dahil ang totoo, ang isang bagay na hindi mo pinapahalagahan ay hindi mo masyadong poproblemahin or maaari pa ngang talagang hindi mo na problemahin. Kasi hindi naman mahalaga sa iyo eh. Kaya mong i-let go. Sabihin siguro ng iba, Pastor, paano yun? Talaga namang mahalaga finances. That's true. Pero hindi ba mahalaga ang ugnayan sa Panginoon? Hindi ba't sinabi nga ng Panginoon, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you? Hindi ba sinabi ng Panginoon sa Matthew 6 na tingnan mo nga itong mga ibon at saka yung mga halaman, iniingatan, inaalagaan ng ating Panginoon, kayo pa kaya? So again, lilinawin ko po, hindi ibig sabihin nito magwalang bahala, hindi ibig sabihin nito na wala tayo maging pakaalam, magtamad-tamara na lang tayo, wag na maghanap buhay, maghintay na lang ng mahuhulog na biyaya, hindi po ganoon. Ang ibig lamang sabihin, ano yung bagay na umaapekto sa iyo? Di ho ba? Kailangan maliwanag sa atin eh. Nalulungkot ka ba kapag hindi ka nakakapagbigay ng panahon sa Panginoon? Hindi ka nakakapag-devotion? Hindi ka nakakasimba? Kinukonsider mo bang kalugihan yan? Ayokong malate kasi lugi ako. Aba, naalala ko ho pag merong mga concert, ano? Ngayon pa naman, ang mamahal ng mga concert. Aba, yung mga tao ho, kay aga-aga nandun na. Bakit kasi ang sasabihin nila, pipila pa tayo. Mahaba ang pila, uupo, baka mamaya malate tayo. Yung binayaran natin, hindi natin maisusulit. Na mismo yung opening. Oh. Eh bakit ganon? Kasi iniisip mo, lugi. May binayaran ka, lugi. Bakit? Kasi meron kang ine-expect na mahalaga ito, kaya kailangan agahan namin. Eh tingnan nyo yung attitude natin sa simbahan. Magsisimba, linggo, walang traffic. Kaya tingnan nyo naman. Marami po ang nalilate. Yung pagiging late na yan at saka yung para bang linggo-linggo nag-iisip pa kung magsisimba o hindi, mag-o-online o face-to-face. Para bang doon pa lang malalaman mo na eh kung ito ba'y may pagpapahalaga talaga sa Panginoon. Yun nga lang pagsisimba, parang pag doon mo na lang ibinase, parang wala nang pagpapahalaga eh. So, mapapansin mo, sa ibang bagay kayang maging maaga. Sa ibang bagay ayaw malate. Sa ibang bagay kayang gumising ng maaga. Sa ibang bagay kayang magbigay ng panahon. Sa ibang bagay pinaghahandaan. Pero kumusta naman sa ating ugnayan at mga ginagawa sa Panginoon? So I hope maunawaan po natin na isa pong parte ng paglago ay yung bang pagkakaroon ng tamang pagpapahalaga.
Na yung mahalaga sa ating Diyos ay matutunan din nating pahalagahan. Na yung importante sa Kanya, yun din ang maging importante sa atin. Na yung sa Panginoon ay masasabi nating desirable, ay yun din ang matutunan nating i-desire sa buhay na ito. Sapagkat yan talaga struggle natin eh. Kaya nga, isang parte po ng paglago sa buhay espiritual ay yung matutunan nating i-align ang puso natin sa puso ng Diyos, na ang ibig sabihin niyan, mapahalagahan yung mga bagay na sa Kanya'y mahalaga. Mabigyan ng tuon ang mga bagay na sa Panginoon ay importante. Ganyan po. Kaya nga, mga kapatid, magandang pagkakataon ng panahon ng problema para tanungin ang ating sarili. Ano ba ang aking pinapahalagahan? At isang paraan para malaman, ano ba yung mga pinoproblema ko? Yan. Pagka makikita mo, mas nauubos ang lakas, isip, hindi ka makatulog, eh yan ang mahalaga sa'yo. So, ang tanong ngayon, yung tunay bang mahalaga sa'yo ay mahalaga sa ating Panginoon? So sana po ay naging pagpapala sa inyo ang ating pag-aaral sa pagkakataong ito. Sa ngayon, dito po tayo pansamantalang nagtatapos at ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.